Kaya mga tropa, nandito tayo sa Safari Bike Trail. Napakaganda niya. Woo! Nice! Woo!
Hi! We're gonna go biking today.
Iwan, iwan ang aking anak. Bye-bye! Yan guys, magbabike kami. Kasama ko ang family ko. Pupunta kami dun sa bagong gawa sa Sariaya, yung Safari Trail Park. Mga kaibigan natin yung mga nag-develop ng lugar na yon. Ayan, nagre-ready na kami. Baka mo muna yun eh.
Basta.
Ito mo yung bike natin.
Sige. Ito yung mga bike namin. Ito yung mga helmet namin. Yan na, si TQMoto. Oh! <laughs> Huli ka sa camera! Huwag nanagasa! Huli ka sa camera!
Ito yung tinatawag na balancing. So, ayan guys, nandito na ako ngayon sa parking ng Safari Bike Trail dito sa Sariaya. Ayan, nakapark kami. So, along the highway lang pala to, mga tropa. Sa ngayon na talagang dinedevelop pa siya. So ayan, nauna na yung wife ko. Sobrang taas naman ng jump na to. So ayan guys, nandito na kami sa loob ng Safari Trail Park. Tapos yan, kung makikita ninyo, madami ngayon din dumating dito ng mga dirt jumper. So meron na dito dalawang mataas na jump.
Oh, guys, papakilala ko nga pala sa inyo si Sir Lance. Siya yung may-ari nitong Safari Trail Park.
Hello.
So, yan nga pala, in-invite ko kayo na i-visit nyo tong Safari Trail Park dito sa Barangay Santo Cristo, Sariaya.
Safari Trail Park, Sariaya, Quezon.
Let's go! Kaya mga tropa, nandito tayo sa Safari Bike Trail. Napakaganda niya. <laughs> Ano? Hi guys, what's up? I'm with my daughter Coco and with Marius, anak siya ni Master. We're here at Sariaya dito sa Safari Trail Park. Magbabanding kami. So, sasamahan ko din yung mga bata. Tingnan natin kung magsasaya sila. Samahan nyo kami mga guys. Okay, go!
What's up guys? Sinamahan ako ni Mama at ni Papa dito kasi sabi ko, ba't di nila ako sinasama sa pagbabike nila? So, ito na yun. Ito yung simula. Do not try this at home without parents supervision and magpaalam muna. <laughs> Yung pinakataas. Yan, bababa tayo dito. Tara na guys. Yan. Sakit tayo dyan.
Whew. Ayun guys, parang natutuwa lang ako na merong ganitong klaseng park dito malapit sa lugar namin. Dalawang bayan ng agwat niya galing sa Tiaong. Dito to sa Sariaya, no? Sa mga kapwa natin riders dyan na gusto nyong ilabas yung family ninyo, pinakamaganda ano to eh, para magandang bonding ng family na biking. Kasama ko yung anak ko at saka yung asawa ko. Go sweetie! Masaya dito. Okay na okay, pampamilyahan ano.
Mr. Louis Bruni, ano masasabi mo sa nakaraan
Greg Minar. Oo, Greg Minar.
Ulit, ulit, ulit.
Kaya pala hindi magpa-interview kasi Luis Bruno ang tawag ko.
Sir Greg Minar, ano pong masasabi sa takbo?
Yum. And,
Medyo nag-overshoot eh, ano?
Hindi, pinaubaya ko na sa mga bata.
Kasi
<laughs> so yan guys, kung yung pinoproblema nyo, yung kakainin o kaya snacks dito sa Safari Trail Park, kaya mag-alala mga guys kasi meron naman ditong mga kainan. Nakatry ka na dyan? Tatry ka?
Nahihiya ako eh.
Nice!
Woo! Ayan guys, nandito tayo sa motocross track. Safari trail.
May mo yo.
<laughs> Ayan, oh, ano.
Binabati ko pala yung lahat ng bumate.
Sir. Sige. Ngayon, tanghali na kayo. Kala ko yung aga na.
Dalamig Canyon.
Ah, ready na? <laughs> Ano yan? Sarap naman itong inyong ito. Ilang cc yan?
450.
Ang lupit naman na iyong motor.
Hindi naman.
Okay. Teka lang, teka lang.
Ang lupit. Gab! Putang. Ah, pati mga bata na nagmamotocross, oh. Tamang panood lang kami din ni Master. Wala motor race, Master. <laughs> Pero kari may motor. Nako. Hindi rin nalipad din.
Ano ba tatanong mo sa amin?
<laughs> Ilang taon na po kayo Ayan.
Nung una, sa BMX, sa Lucena, ang kalaban ng Lucenahin na magagaling ay Tiaongin.
Ayan. <laughs>
Yan. Totoo yun. Noong 1982.
Sino taga Tiaong?
Sina Bantok. Bono. Ayun, si Bonox pala.
Oo, si Bonox.
Ano eh. Kasi tagal na eh, 1982 pa eh.
<laughs>
Yan. Kaya duda ko ngayong January sa event, Tiaongin na naman magcha-champion sa ano, 40 above eh. <laughs> Sa 40 above, ewan. Pero may mga sa 30 above, ito ang mga pambato ko eh. Oh. Dito, nandito.
Mali.
PWD, may kalaban ako nasa likod ko. Ito.
Nanonood na lang tayo.
Ito, ayan, legend na oh.
Ayan, legend yan si ano, Sir Jintoy.
Ito, yan na. Yan ha.
Manonood na lang kami.
<laughs> Sir, promote niyo yung bike shop niyo.
<laughs> Pinakamaliit na bike shop po sa Lucena.
Pero pinakamalakas.
Hindi. Solid South Cycle. Sa Iyam.
Solid South Cycle. Sa Iyam daw, sa Iyam.
Ako lang ang may bike shop na pilay ang may-ari.
<laughs> Ayan, advice, advice, advice.
Advice, ito. Sa mga nagsisimula pa lang magbike, siyempre pag nagsimula kayo ng bike, mahina yung pyesa nyo, kulang sa budget. Huwag kayo mawala ng pag-asa kasi kami nagsimula sa wala. Basta dumami kaibigan, nakilala, umukit ng pangalan sa panahon. Darating yung time kung anong meron kami, mararanasan din nila. Kaya keep on riding because riding is a beautiful thing to us.
Oh. So yan ha.
Yan, lupit.
Yan.
May master, ano advice mo?
Focus!
Yon!
Hindi yun, pang ano, excuse me.
Mga guys, natapos na yung araw namin sa Safari Trail. Naging okay naman, masaya yung aming ride. Mga bata, nag-enjoy ba kayo?
Yeah!
Yan. So, kita nyo naman, pati mga mami, ang mga bata, nag-enjoy. So, yun lang. Nagpapasalamat ako sa patuloy na pagsuporta ninyo sa TQMoto. 4K subscriber na po tayo. Maraming maraming salamat sa mga nagtitiwala sa inyo. So, hanggang sa muli mga brothers.